Ngisay-ngisay siya, nabagsak. Bagsakan ko eh. Tinuluyan ko, binali ko yung leeg niya. Ay, kapitbahay.
Uy! Ano yan?
Ay, manok. Eh, bigyan kita ng manok.
Uy, salamat.
Oh, ano yan? Ay, kapayas. Papaya ba?
Papayas. Uy, sarap, sarap.
Oh, bagong luto, bagong luto yan.
Sakto. Sakto.
Humingi kasi ako ng ano mo eh. Ng papaya. Papaya.
Ah, dyan sa may taas?
Oo, dyan sa may taas panda mo. Kaya binigyan kita ng gamay-gamay lang ah.
Mm.
Sarap yan, maraming sabaw.
Sarap.
Yan yung sa taas mo, ano, kumuha ako dun ah. Kunti lang mga kinuha ko.
Ah, doon sa may taas.
Sa taas, oo.
Ay, nakita mo ba doon yung ano? Sa ilalim, yung manok ni tatay?
<laughs>
Nandoon kasi nakatali yon.
Ah, yun nga yun kapitbahay. Kaya nga binigyan kita eh. Pag ano ko ba, hindi ko kasi napansin. Tuslok-tuslok ko ba? Eh, pag tuslok-tuslok, tumbo-tumbo ba? Bagsakan ko. Ano, ngisay-ngisay siya. Ngisay-ngisay siya. Eh, hindi ko pansin, mayroon palang ano doon sa baba, may manok. Tatay mo pala yung manok niya?
Kay tatay yun.
Hindi, ngisay-ngisay siya, nabagsak. Bagsakan ko eh. Eh, naawa ako. Kinuha ako. Tinuluyan ko, binali ko yung leeg niya.
Akoy. Ito ba yun?
Ayun nga eh, para ano, bigyan naman kita para makatikim ka ba? Kasi hindi ko man sadya eh, bagsakan ko eh. Tumbo-tumbo ko ba eh. May sanggol sa baba. <laughs> Ano, manok? <laughs> Tatay mo yun? Hindi ko pansin eh. <laughs> Eh, ano mo na lang?
Paano yun? Magagalit si tatay. Ay, nag-iisang manok niya na lang ito.
Eh, kaya nga sa'yo, binigay ko dalawang hita. Bigay mo kay tatay mo. Yung dalawang hita para ano, masarapan siya na kain. Tapos pag nakain niya na, pag hinanap niya, sabihin mo, yung kagabi kinain mo tinola. Yun yung manok mo. Ha? Hindi ko sa pansin. Sige. Sige, ah, kapitbahay ah. Bigay mo kay papa mo, ha?
Eh, hala ka. Tatay, yung manok mo. May sabaw na. Eh.